So, andito tayo ngayon sa Basel Centrum. Ito yung city center ng Baselland. So mga kaibigan, meron tayong isang kababayan at meron siyang katanungan, si Isidro Saavedra, I guess, the last name. Nag-message siya sa akin at gusto niyang malaman kung ano ang step-by-step na proseso para maging legal dito sa bansang Switzerland. Ang sabi niya sa kanyang message, "Sir, ako ay andito sa Croatia. 4 years na raw siya sa Croatia nag-work or nag-stay at mayroon siyang potential employer sa Switzerland. Gusto siyang kunin pero ang employer niya hindi daw kabisado kung ano ang gagawin nila para makuha siya na legal siyang papasok dito sa bansang ito." So ngayon, nagkikwento ko sa inyo, i-share ko sa inyo yung legality step by step dito, ano ang process para maging legal ka pagpasok mo sa bansang ito. At ang ibibigay kong information po ay in general na, hindi lamang para sagutin ang katanungan ni Isidro tungkol sa case ng kanyang employer dito na medyo hindi alam ang proseso kung paano makakuha ng isang worker mula sa ibang bansa. So, pero bago yan mga kaibigan, kung bago ka sa aking channel, please don't forget to like, share, comment, and subscribe para updated ka sa mga upcoming videos natin at huwag kaligtaang hampasin ang notification bell. Hindi ko na ipinakita ang mukha ko guys kasi hindi naman yun ang importante, kundi mas maganda ipakita ko sa inyo ang lugar dito. Habang ikukwento ko sa inyo, isi-share ko sa inyo, at habang sasagutin ko yung katanungan ni Isidro nga, ulitin ko po ang kanyang katanungan, kung papaano po siya makakarating dito sa bansang ito dahil meron siyang potential employer ayon sa kanyang message doon dito sa channel kong ito. Okay, so tutulungan natin. So shout out sa iyo Isidro, kung sana mapanood mo ito, ang video ito, at dito ko share kung papaano mo <laughs> matulungan yung employer mo. Kasi nga nagtataka ako guys, kung ang employer niya ay malaking company yan, 100% ako alam ng employer niya kung ano ang proseso para makuha siya at maging legal siyang mag-work dito. So kung ang sitwasyon niya ay hindi kabisado ng employer niya kung papaano makuha si Isidro mag-work dito as legit or legal, okay, ito na ang sasabihin ko. So dito po sa bansang ito ay merong apat na steps. Okay, ang i-discuss ko sa inyo para pagpasok niyo dito ay legit kayong worker. So unang step dyan, dapat mayroon kang employer, di ba? So ang employer mo ang siyang magbibigay sa iyo ng job offer or job contract. Number 1 po yon.
Ang ibig kong sabihin, halimbawa nag-apply kayo online or anuman, na-refer kayo at nagkaroon kayo ng potential employer dito, so dapat, dapat, dapat mayroon kayong job offer or job contract. Ang gagawa nun, syempre, yung potential employer nyo dito. Pangalawa nung kaibigan, ang gagawin ng employer mo, okay, kasi hindi daw alam ng employer niya, ay ia-apply siya ng work permit. Okay. Alam nyo, nakaraang week, discuss ko na to dito sa live din, pero ulitin natin dahil nga po ay yung employer niya ay hindi gamay yung proseso. So, ang next na step na gagawin ng iyong employer, i-apply ka niya ng work permit. So, kasama ang mga documents mo bilang potential worker niya, ay isasubmit niya ito sa immigration or labor market authorities, yung documents na yon para makakuha siya ng work permit. So, ang pagkuha ng work permit dito, ito yung pinakamahirap sa lahat. Kasi kahit meron kang employer, 100% kukunin ka, pero kung hindi ka ma-issuehan ng work permit ng immigration, wala rin yon. So, anong gagawin ni employer? Isasubmit niya ang documents kasamang application para kumuha ng work permit. So, sa pagkuha na yan, mayroong mga steps by step under it. Halimbawa, kailangan i-prove ni employer na walang local na nag-apply doon sa position na inopen niya. Kasi priority dito or kahit anumang bansa, locals muna, di ba? So, tayong third country nationals, kumbaga, mayroon din tayong chance, pero kung mayroong available na locals dito sa position na ipinost, kasi may system sila dito eh, ipopost nila yun, ipapublish nila na may opening sila. So, yun talaga ang kalakaran dito sa bansang ito. Halimbawa, granted na na-prove niya ng employer doon sa immigration, sa labor market authorities na walang local applicant o walang kumuha doon sa ipinost niya, ay ibibigay ito sa third country national. Alright. So, kung ito po ay maibigay na, ay di maswerte. Dahil ang third step doon ay magpa-process ka na ng visa mo. Okay. So, ibig sabihin, meron ka ng job contract mula sa employer mo, mayroon ka ng work permit na inisyu ng immigration. Okay. So, ang next noon, ikaw na applicant, magpa-process ka ng work visa kung saang country ka nag-apply, kung saang country ka naroon. So, ang consulate, ang Swiss consulate dito ay makikipag-coordinate niya doon sa country of origin mo para makakuha ka ng work visa. Okay. Usually, ang tawag yan, D visa. Long-term stay po yan. So, yun ang ikatlo natin. Kailangan makakuha ka ng work visa. Alright. So, tatlo na yan ha. So, ang ikaapat dyan ay syempre, meron ka ng job offer, meron ka ng work permit, meron ka ng work visa. Ang next niyan, lilipad ka na papunta rito, di ba? So pagdating mo dito, in 14 days, dapat mag-register ka doon sa canton, sa lugar kung saan ka titira. Okay, halimbawa, kasi meron dito pong 26 cantons. Halimbawa sa Basel, itong pinapakita ko sa inyo, Basel Centrum, this is Baselland Canton. At kung Zurich or Bern or saang mang canton dito, mag-register ka pagdating mo 14 days upon arrival. Or, oo. Kasi doon sa pupuntahan mo, magkakaroon ka ng biometrics eh. Bibigyan ka nila ng resident permit. Ayan. Ang residence permit kasi, iba yun sa work permit. Ang work permit kasi, documents or permit para legal ka mag-work. Ang residence permit ay document para legal kang mag-stay. Kasi tayong mga third country nationals, pag nag-work tayo dito, working visa, di ba? Work visa tayo. Okay. So, ang gagawin niyan, yung residence permit mo, naka-associate or nakadepende ito doon sa contract ng trabaho mo. Halimbawa, 2 years contract ka. So, ang residency mo rito ay pang ano rin lang, pang <laughs> 2 years. So, bakit ko binabanggit ito? Kasi mayroong mga cases na bago pa matapos ang kontrata, ma-terminate ka. Kasi dito guys, alam nyo, napansin ko dito, dito, unlike sa ibang, katulad sa Pilipinas, bago ka tanggalin, kailangan parang may due process na maganda, di ba? Aalamin. Pero dito, pag hindi ka nakursunada ng employer mo, tanggal ka. Ganun sila. Kaya maraming umiiwas din dito mag-work kahit mga professional. Kasi nga, yun nga po ang problema. Anytime na hindi magustuhan ng performance mo, hindi sila magdadalawang isip na tanggalin ka. So, yung residence permit mo, uulitin ko, naka-associate siya doon sa work permit mo. Okay, so ngayon, ikumpleto natin yung apat na steps para maging legal ka rito. So sana si Isidro Saavedra na nagtanong tungkol dito, ito po ang sabihin mo doon sa magiging employer mo kung hindi niya talaga alam paano ang proseso. Number 1, bigyan ka niya ng job contract or job offer. Siyempre may kontrata. Pangalawa, kailangan i-apply ka niya para makakuha ka ng Para mabigyan ka ng work permit. Ang work permit, trabaho ng employer mo, i-apply ka sa immigration, sa labor market authorities para ikaw ay maging legal na magtrabaho dito. So ang pangatlo doon, syempre, sabihin mo sa employer mo, kailangan magpa-process ka na ng work visa mo sa country kung nasaan ka, kailangan mo syempre yung job offer or contract kasi isasama mo yun sa documents sa pag-apply mo ng work visa. Kasi ano nga naman ang katunayan mo pag nagkumuha ka ng visa kung wala ka namang purpose o wala ka namang evidence na ikaw ay may trabaho. So yun po. So ang ikaapat, madali na lang yun. Kung narito ka na, magre-register ka sa lugar kung saan ka titira. Pero guys, meron tayong key considerations na dapat natin bantayan ha. Ito, napaka-importante ito. Kasi lahat tayo gusto natin makarating dito. Yeah, hindi naman yun matatawaran kasi gustong-gusto natin dito sa bansang ito mag-work. Pero mayroong mga key consideration na dapat natin maintindihan muna. Kasi marami tayong mga kababayan nagtatanong sa aking channel, ang hanap na trabaho ay blue collar job. Yung sinasabi nilang, ang term dito, elementary domestic job. Pag sinabing elementary, it doesn't mean na hindi ka <laughs> nag-aral. Iba yon, figure of speech. Parang sinasabi nila, ito yung mga basic. Yung sinasabi ng iba, di ba karamihan gusto gawaing bahay, which is, hindi yun ang priority sa bansang ito. Itong key considerations na aking babanggitin sa inyo, ito yung pinaka-importante na consideration na i-consider mo sa sarili mo pag ikaw ay nag-apply ng work sa bansang ito. Okay, kasi dito nakabase yung tawag nito, kapalaran mo. So dito sa bansang ito, sa live viewers natin ngayon, thank you for watching guys. Okay. So ang key consideration sa sarili mo bago ka mag-apply dito, ito ang sabi ng SEM. Okay. Alright, dumadaan kasi itong train na to eh. Ay, tram. This is tram, not a train. So, kailangan dyan, ang number one ay highly qualified ka. Okay, highly qualified. Okay. Teka lang ha, may disturbo eh. Okay. Wait lang guys ha. Okay, key consideration tayo. So, ayun. Wait lang ha. <laughs> Yung kamay. Wala kasi kong holder. Okay, kaya gumagalaw ako. So, number one, key consideration bago kayo mag-isip na mag-apply dito, dapat highly qualified candidates ka. So, pag sinabing highly qualified candidates ka, ang work permits ay generally ay naka-reserve ito sa mga for highly qualified individuals with university degrees and professional experience, especially in fields with job shortages. Anong ibig sabihin nun? Na kung gusto mo magtrabaho sa bansang Switzerland, dapat highly qualified ka. May nabanggit dito, dapat mayroon kang university degree. Ang professional experience mo ay dapat mas maganda, 5 years up. Okay? At ikaw ay yung job na gusto mong gawin ay pasok doon sa short list nila. Ibig sabihin in demand, halimbawa IT, medical, accountants, insurance, mga ganun ba? Yun ang mga in demand ditong trabaho. Okay. So yun ang unang key consideration natin, yung highly qualified ka. So pangalawa nating consideration dyan, pasok ka ba sa quota? Kasi yearly po guys, mayroong ang Federal Council, yeah, ay naglalabas sila kung ilang quota bawat taon ang i-open nila sa third country nationals. Again, pag sinabi kong third country nationals, ito yung mga nationals na ang hindi part ng European Union. So tayo o ang third country nationals ay sa taong ito mayroong 8,500 quota na inopen. Eh, isipin nyo naman guys, hindi lang ang Pilipinas ang third country national, marami. Hangga't hindi ka part ng EU, third country national ka. So, 8,500, sa 8,500, ang 4,500 doon ay sila ay makakakuha ng work permit. Yan, yung B. Ibig sabihin nun, B permit ay pwede ka dito mag-work, pwede ka mag-stay. And yung 4,000 naman ay posible silang mabigyan ng L permit. Ito yung short term stay. Halimbawa, 1 year. Okay. So, yun ang pagkakaiba doon. So, puntahan natin yung ikatlong key consideration, yung cantonal authorities. Dito po, bawat canton, meron silang sariling employment policy rules. Okay, depende kung saang canton ka. So, nagbabago ito paminsan-minsan. Kaya dapat maging updated tayo sa changes bago kayo pumunta rito. Halimbawa, nakapili na kayo, pupunta kayo ng Zurich. Halimbawa, pupunta kayo ng Zurich, tapos then syempre dapat alam nyo yung policies ng kanto na yon. Para maging updated tayo, kailangan natin dalawin yung website ng State Secretariat for Migration. State Secretariat for Migration. Yung website nila and the local cantonal authority website. Doon kasi sila nag-update ng changes.
Siguro maganda i-try nyo na yon. Okay, kung nakapili na kayo ng canton, okay, kung saan kayo gusto mag-apply ng work, kung saan kayo nag-apply, make it sure na updated kayo sa mga changes na yon. So yun ang apat ay tatlo na key considerations. Pero ang tingin ko rito guys, ang pinakamatindi dito talaga ay yung highly qualified candidates. Ako, kung ako lang masusunod, gusto ko maraming Pinoy dito eh. Sa ngayon, meron lang ditong, ayon sa statistic dito, 10,000 mahigit na mga Filipinos. Ang nandito, lahat ng mga yan ay malaking porsyento or 98% I guess, ay nakapag-asawa ng taga rito. Eh, yung iba niyan, mga expat, yung iba niyan nagtatrabaho sa medical. Pero itong mga nakapag-asawa dito ng Swiss or citizen, anumang lahi siya pero dito citizen siya, ang mga trabaho niyan ay hindi naman karamihan nagtatrabaho sa office. No, yung mga asawang babae dito, mga na-encounter kong Filipina dito, nagtatrabaho sa McDo, nagtatrabaho sa housekeeping, yung iba nagtatrabaho sa gardening, yung iba nagtatrabaho sa farm. Oo, kasi bakit sila, ang trabaho nila hindi pang highly qualified? Marahil itatanong nyo, kasi dito sila nakatira. Dito kami nakatira. Dito kami nakatira kaya kahit yung mga trabahong ano dito, pwede sa amin. Pero kung kayo ay nasa ibang bansa pa at gusto palang pumasok dito, titingnan nyo yung qualification na hinahanap nila dito. So, yun lang guys. Maraming salamat sa mga nanood at i-share nyo yung video ito doon sa mga kaibigan nyo na gustong makarating at mag-work sa bansang ito. Hindi siya ganun kadali, hindi siya ganun kadali, pero who knows, 'di ba? Sa mga pagpupunyagi nyo, sa desire nyo makarating dito. So doon sa mga professionals na makakapanood nito, kasi kung highly qualified ang profession mo or mayroon kang mahabang professional experience at saka mayroon kang university degree at ang iyong profession dyan sa Pilipinas ay tingin mo pwede i-translate dito sa Switzerland, katulad sa medical line, nurse ka. Kasi dito kung nurse ka sa Pilipinas, registered nurse ka, pwede ka dito magtrabaho sa ano eh, magtrabaho sa, ano bang tawag nito? Sa nursing home. Okay, karamihan sa mga Pilipino dito na gusto magtrabaho, mas pinipili nga nila ang nursing home kasi less stress siya kaysa mga hospitals. Pero guys, ang sweldo niyan malaki. Mayroon tayong kaibigan, mayroon tayong kababayan na ang sweldo niya sa nursing home ay 7,000 plus Swiss francs. Halos kalahating milyon po yon <laughs> Pag idineposito natin sa Pilipinas. Malaki, malaki ay po. Malaki pa. Ang swelduhan po rito ay talagang hindi naman ano, as in angat ka, jump start mo talaga yan. Kung mayroon kang mga project sa buhay, mayroon kang gustong bilhin, investment, bahay, madali mo siya mabuno rito. Ang milyon dito, madali lang. Okay. Okay, so kaso nga lang, yung hirap mag-work dito, yung pumasok dito, yun lang ang challenge natin. So, doon kay sa viewer natin si Isidro, sana mapanood mo to at ito yung sagot ko doon sa katanungan mo, paano maging legal ka mag-work dito. So, ang employer mo, hindi mo nabanggit kung malaking kumpanya ba yan or anong trabaho ang sinasabi mo. Kasi nagtataka lang ako bakit hindi alam ng employer mo yung proseso dito. Okay, so ganun pa man, sige. Yun na lang, ay sana ay nakatulong to sa'yo sa katanungan mo. Sa mga kaibigan natin na merong katanungan, anumang katanungan tungkol dito, mapa-professional job man yan or ano man, ay comment down below lang para mabigyan natin ng action. Yan naman ang purpose ng channel na to eh. Hindi lang ito hindi ako naghahangad na kumita o hindi kasi hindi naman ako nagpupumilit sa inyo na i-subscribe ang channel na to. Ang point ko lang, mabigyan kayo ng 100 legit information kasi marami pong mga scammers ngayon. Marami, marami. Itong nakaraang week lang, meron tayong kababayan na sa Pilipinas, ganito ganyan, may kumokontak sa kanya, hiring daw sa farm, hiring daw sa hotel, sa housekeeping. Sabi ko, wala ang Switzerland po, wala po silang outside na recruitment agency, wala. Dito lang lahat yan localized. Kaya kung gusto niyo mag-apply, ay doon kayo sa site na kung saan ay legit po. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye for now. Bye-bye. Ciao, ciao. Okay. Oh, tingnan ko lang ha, kung mayroon tayong mga ano ha, wait lang guys ha. Okay. Ciao, ciao guys.